Don't forget, press subscribe, like, share, and press notification bell.
Pakinggan po natin ang paliwanag habang dinurog at sinunog ang rebulto at larawan. Ang pagwasak at pagsunog ng mga rebulto at larawan ng mga Diyos-Diyosan ay totoong pinag-utos ng Diyos ayon sa Biblia. Deuteronomio, Kapitulo 7, versikulo 25. Sunugin ninyo ang mga imahen na Diyos-Diyosan nila, at huwag ninyong hahangarin ang mga ginto at pilak nito. Huwag na huwag ninyo itong kukunin, dahil magiging bitag ito sa inyo, at kasuklam-suklam ito sa Panginoon na inyong Diyos.
Magandang hapon po. Narito na po ang aking mga koleksyon at nakahanda na po itong gawing litson. Ako po ay magbarbarbecue nito kung totoo ba silang may kapangyarihan in Jesus' name. Ang sabi po ng Panginoon, itong mga impakto na ito ay gawing panggatong, durugin, pulpugin, dahil ito'y binabahayan ng mga impakto. Itong mga rebulto na ito ay hindi po ito totoo. Ito po ay mga impakto. Gagawin ko po itong litson ngayon. Leletsonin ko na ito. Pansamantala po muna, binibideo ko muna ito. Narito na po ang aking gagawin ko muna, mga kapatid. At dito na po. Ito na po, mga kapatid, mayroon na pong baga. Sa pansamantala muna, mga kapatid ha, dahil ito si Aling Maria. At ito naman daw si ewan ko, sino ba yung mga santos na yan? Yan mga kapatid, wala pang masyadong apoy, pero maya-maya po napakaganda po niyan tingnan dahil yan po ay hindi totoo. Ito naman po ang Santo Niño. Yan po daw si Santo Niño. Yan po si Santo Niño, narito po ang damit niya daw. Ito damit niya, nakita niyo yan. Tinanggalan ko ng damit yan. At ito, walang kapangyarihan dahil ito impakto. Impakto yan, wala, hindi po yan totoo. Ang dami ko pong mga koleksyon ng mga rebulto. Kaya mga kapatid, ang mga rebulto, hindi po yan mga totoo. Yan pa po sa baba, ang dami po niyan. Kaya mga kapatid, ang sabi po ng Panginoon sa Exodus 20 verse 3, huwag kayong magsamba ng mga Diyos-Diyosan, sapagkat ako ang Diyos na mapanibughiin. Sa atin, sa ibig sabihin mga kapatid, jealous God. Kaya huwag tayong magagawa-gawa nito dahil binabahayan ito ng mga demonyo. Nakita niyo yan mga kapatid. Ayan, pansamantala po akong naglilitson dyan.
Ito, wala na pong ulo yan. Yan, wala na pong ulo yan. Ito, basag na po yan. Basag na po yan. Ito po. Ito naman po daw. Yan, yan po. Ito. Yan po. Ako po ay pansamantalang maghanap ng pamukpok. Yan. Kita nyo yan, kapatid? Ito, ang ulo. Yan po ang ulo. Ulo yan. Ulo na ito, ito. Ito, putol na po siya. Tali. Dodokdokin ko po. Dodokdokin ko. Ito po. Wala po kapangyarihan yan. Yan, nabasag na po. Nabasag siya, nabasag. Tingnan nyo, bato yan. Paano naging Diyos yan? Tingnan kapatid ha. Babasagin ko na naman ito. Ito. Babasagin ko na naman yan. Iyan. Yan. Dodokdokin ko siya. Dodokdokin ko siya ng mabuti. Yan. Ito na naman ang ulo. Yan, dito ka nga. Yan. Ito ang ulo. Yan po, mga kapatid. Ulo daw yan. Pupukpukin na natin yan. Bakit nadurog yan? Ito pa. Yan, kapatid. Nakita nyo yan? Nakita nyo yan? Yan, galit ang Panginoon. Bato yan. Paano naging kahoy yan? Oh. Nakita nyo yan? Walang kapangyarihan yan. Walang kapangyarihan yan. Ito pa. Ito na naman daw. Ang sabi nila, ito daw makapangyarihan daw yan. Ngayon, titingnan na naman natin. Titingnan naman natin ito ha. Tingnan nyo. Bakit yan durog? Durog yan, durog. Oh, durog. So, hindi totoong Diyos yan. Oh. Yung, ito, ginawa kong litson. Litson muna yan dalawa. Mamaya, kung ano ba talaga yan. Ito mga kapatid. Ito, durog na yan. Dahil dinurog ko talaga yan. Yan. Wala yan. Walang kapangyarihan. Hindi totoo yan. Ito. Ito na naman daw. Yan na naman daw si Santo Niño. Tingnan nga natin. Oh, wala. Walang nangyari. Durog. So, durog lahat. Durog. Mayroon tayong bagong mga experiment. Ito mga Rebulto na ito, dapat dinudurog. Yan. Ito na naman ang Santo Niño. At narito ang damit niya. Dati, may damit siya. Ganyan yan. Itsura niya. Ganyan. Yan. Nakita nyo? Yan, yung itsura niya. Ganyan siya. Ganyan. Ngayon, tatanggalan na ito ng damit. Kasi sayang naman to, gawing pamunas. Pupukpukin nga natin. Naku, mukhang matigas ito. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Ayan. Napulpog. Yan. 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 Napulpog na. Ah, tingnan mo. Tingnan mo ang mata niya. Pupulpugin na natin. Pupulpugin na natin. Di pa rin.
Kasi mayroon siyang bakal. Mayroon siyang bakal. Mayroon siyang bakal. Ako'y galit na galit talaga. Impacto na yan. Impacto yan. Impacto yan. Kita nyo? Wala siyang kapangyarihan. Paano magkapangyarihan yan? Ikahoy yan. Ay bato yan. Bato. Tingnan nyo ha. Bato yan. Yan na yung Santo Niño nyo. Santo Niño na si Satanas naman talaga yan. Ngayon, ang gagawin na naman natin, ito yung mga rosary nyo. Marami akong koleksyon. Koleksyon, mga rosary yan. Gawin nga natin yan, litson. Ito pa, litson. Ayan mga kapatid, marami pong rosary dyan. Ginagawa kong litson yan. Kasi wala pang masyadong apoy. Bago pa lang yung apoy. Pero titingnan muna natin yung iba dito, nadurog ko. Nadurog ko, nadurog. Ito, napapansin nyo, wala na pong ulo yan. Dahil, pinutol ko ang ulo nito sapagkat ito'y nagsasalita. Tingnan nga natin ha. Bato nga. Bato. Naputol. Naputol. Ito pa. Wala silang kapangyarihan. Bato nga, bato. Tingnan nyo, napulpog. Yan. Kita nyo. Wala yan. Ito na naman. Experiment na naman natin yan. Pupulgin na naman natin yan. Ito daw, Pedro Calungsod. Wala din kapangyarihan. Wala din kapangyarihan. O, karon, wala na na. Pulpog na lahat. Ito. Ito na naman si Santa Claus. Meaning, si Santa Claus ay si Satan. Tingnan natin. Wah, pulpog. Pulpog lahat. Nakita nyo yan? Ang dami kong pulpog. Ito na naman, pansamantalang nangangamoy na. Nalilitson tayo. Naglilitson tayo dito ng mga Rebulto. So, tingnan nga natin. Itong paglilitson ko ngayon, yan, nangangamoy na ang mga rosary. Ang mga rosary, yan, nangangamoy na. Sinusunog ko at nililitson ko sila. Tingnan nga natin, baliktarin nga natin. Tingnan nga natin. Titingnan nga natin. O tingnan natin, hindi pa sila, dahil bato nga sila, hindi sila basta-basta naluluto. Tingnan mo, nangingitim na. Ang Mary nyo, nangingitim na. Ito na naman, pinutol ko ang ulo nito mula pas Davao dahil ako'y nanggigigil nito. Tingnan nga natin. Pagpulpog ko niyan, tingnan natin, oh, wala, naputol din. Naputol din in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Wala. Pulpog lahat. Pulpog lahat. Tingnan nyo, basa na lahat yan. Walang totoo. Ito na naman. Ito, kita nyo, damit daw yan ni Santo Niño. Tingnan nga natin. Yan, nag-aapoy na. Nag-aapoy na, sunog na lahat. Barbecue na, barbecue na. Ito, mga Diyos-Diyosan, dami niyan. Yan daw si Mary. At ito daw si Joseph. Yan. Ito daw ang baby Santo Niño nila. Ito daw ang baby. Titingnan nga natin kung di ba nasusunog.
Agoy, paano walang kapangyarihan ito? Yan, nag-aapoy na. Nasusunog na ang inyong mga rebulto. Mga kapatid, kaya ko ito ginagawa upang hindi niyo sasambahin yan. Ang sinasamba niyo ang totoong Diyos dahil ang totoong Diyos ay buhay. Buhay si Jesus. Si Jesus lamang. Huwag niyong idadaan sa mga rebulto. Hindi yan representasyon. Representasyon yan ni Satanas. Dahil ito'y gawain ni sa Satanas. Matagal na akong nanggigigil ng mga rebulto na yan dahil sinasamba ng tao. Kayong mga mangmang, nagluluhod ng mga rebulto na hindi naman totoo. Magbasa nga kayo ng Biblia upang hindi kayo malinlang ni Satanas. Dahil kapag hindi kayo tumigil sa kakasamba ng mga rebulto, nga sabi niyo, hindi niyo hinahalikan. Anong ginawa niyo dyan? Bakit nasa bahay ninyo, nasa simbahan Katoliko? Alam ba niyo yan? Ha? Negosyo yan. May pautang. Ginagawang Diyos. Sinasamba. Hindi ba kayo natatakot sa totoong Diyos? Tingnan nyo, nalitso na. Agoy, nalitso na ang totoong Mary. Agoy, wala na. Tikita nyo, nangingitim na nga eh. Yan, tingnan nyo ha. Ayan. Ang tawag dyan, Litsong Mary, at ito si Litson nga, si Jesus daw yan. Si Jesus ay buhay, wala na yung mga rosary, nasusunog na. Ito na naman daw yung angel. Ayan, si angel daw yan. At ito naman si Santo Niño, pinulpok ko dahil iyan ay, ayan, nililitson ko na sila lahat. Ayan. Ito, si Buddha. Si Buddha daw yan. Ayan, ilagay rin natin si Buddha dyan sa apoy. Ayan. Sila ay pansamantalang alam ko dahil bato yan. Hindi yan tinatablan, pero pupulpugin ko rin yan. At least, mayroon akong experience. Ala, nasunog na. Nasunog na, tingnan nyo, wala nang nangyari. Ayan, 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 wala na, naputol na. Agoy, ang init. Ang init sa mga rebulto. Tingnan mo, wala na mga rebulto. Sunog na mga rebulto. Kaya tumigil na kayo sa kakasamba niyan. Hindi yan totoo. Hindi totoo ang mga impacto na yan. Ayan pa, marami pa ako dito. Marami pang lilitsonin. Ito na angel. So yan, marami na sila. Nakita nyo, ang dami nila. Mga kapatid, nawa mabuksan ang mga isipan ninyo, lalo na sa mga simbahan Katoliko. Hindi po ako nagkundim sa inyo. Ito po ay reality. Totoo po ang impyerno. Ang impyerno, ito ay nilikha ng Diyos para sa mga demonyo, hindi para sa mga tao. Kailangan po nating mo-repent. Tatanggapin po natin si Jesus. Jesus Christ is the way, the truth, and the light. Mupalo kita sa commandment ni Lord dahil ito mga rebulto na ito gawa ng tao. Binabahaya ng mga diwindi, mga impacto. Tapos dito lumuluhod kayo. Nasaan ba ang kapangyarihan yan? In Jesus' name. Nirebuke ko ngayon ang mga masasamang espiritu, ang Diyos-Diyosa ni Baal. In Jesus' name. In Jesus' name. Ayan na po mga kapatid. Ito na naman daw si Jose. So si Jose daw yan. Ayan, marami pa yan mga kapatid. Ako po ay Ako po, sinusunog ko po yan. Ito pa. Nakita nyo yan? Kung may kapangyarihan yan, ilalagay ko ngayon. Yan po ay si Cesar Borgia. Hindi po yan si Jesus. Si Cesar Borgia po yan. At ito pa daw yan. Ito daw, Mary daw yan. Susunogin, ilalagay na naman natin sa impyerno. Ayan na naman. Ito na namang rosary na yan. Ang pagro-rosaryo ni Satanas, hindi po totoo yan. Susunogin po natin yan. Ayan. Wala pong mga kapangyarihan yan. Kaya ko po ito sinusunog para malaman po niyo ang katotohanan na hindi po yan totoo. Hindi po totoo yung lahat. Nakita niyo, nag-aapoy na para ng impyerno. Mga kapatid, kung hindi po kayo magsisisi diyan, tiyak po akong pupunta po kayo sa impyerno. Tingnan niyo, mahaba-haba po yung video na yan dahil gusto ko pong malaman sa taong bayan na ang mga ito ay hindi po totoo. Ito po ay binibenta sa mga bangkita, binibili. Ang mga tindero niyan, mga palahubog, mga tindera niyan. Alam nyo na, mga tindera niyan, mga chismosa. Nagbibinta ng mga Diyos-Diyosan ito pa. Mga kapatid, marami pa ito. Narito pa. Ito si Santa Claus. Ito pa, may rosary pa, marami pa yan. So, ang gagawin na naman natin, ilalagay kaya natin dito ang rosary kung totoo na naman yan. Ayan ang rosary. Nakita niyo? Nasusunog na yan. Ito na naman, yan daw si Mary. So, ito na naman daw na yan. Hindi po totoo. Si Maria po, hindi po rebulto. Si Maria po ay hindi rebulto. Kaya po kayo magpapaniwala sa mga gawa-gawa ng tao. Mga kapatid, nawa, mabuksan po ang ating mga isip ngayon. Ako po ay nagdadasal. Nire-review ko po ang mga masasamang espiritu, ang spirit ni Baal, ang mga Diyos-Diyosan ni Baal. In Jesus' name, in Jesus' name, sinusunog kayo sa apoy ng impyerno. Ngayon, in Jesus' name, mga kapatid, mahal na mahal ko po kayo. Sa lahat po ng mga accuser na makakita nitong video, ito po ay ini-expose ko upang malaman po nyo ang katotohanan nga kayo po ay niloloko lamang ng mga rebulto. Tuwing may bagyo, inililigtas po nyo yan. Tuwing may kapahamakan, hindi po yan makakatulong sa inyo. Ang makakatulong po sa atin, ang Diyos na buhay, na siya po ang may-ari ng sanlibutan at ang langit. Because Jesus Christ is the way, the truth, and the life. Only Jesus. Mga kapatid, basahin po natin sa Leviticus 26 verse 1. Doon po mga kapatid, lalo na po marami po yan sa Isaiah 45:20. Kayong mga mangmang, nagluluhod ng mga Diyos-Diyosan. Ayan po mga kapatid, malakas po ang apoy. Ako po ay nagtataka, bakit malakas po ang apoy ngayon? Eh, samantala po, wala naman po akong nilalagay diyang masyadong uling. Kasi po mahal po ang uling, 5 piso po yan, konti lang.
Sa dihang nilalagay ko na po, binabarbecue ko na po ang mga rebultong Mary, di Jesus daw yan. Hindi po totoong si Jesus. Si Jesus po ay buhay. Ito po ay katotohanan. Nawa po mabuksan po ang ating mga isip. Mga kapatid, totoo po ang impyerno. Ang impyerno nilikha ng Diyos para sa mga demonyo, hindi po para sa mga tao. Kailangan po nating magsisi sa ating mga kasalanan at tanggapin po natin si Jesus na ating tagapagligtas. Magandang hapon po sa ating lahat. Nawa po mabuksan po natin ang ating mga isip na hindi naman po totoo itong mga rebulto na ito. Yan po, nasusunog na po silang lahat. Yan po, nalalanay po. Salamat po aming Panginoong Diyos na katotohanan nasa langit. Lord, nagpadala ka nga ng apoy dahil wala naman po akong nilalagay diyang masyadong uling at yan po ay nilalamon na ng apoy tungong impyerno. Mga kapatid, magbasa po tayo ng Biblia. Jesus is coming.
Santiago Kapitulo 4 bersikulo 11 hanggang 12. Mga kapatid, huwag kayong magsiraan sa isa't isa. Ang namimintas o humahatol sa kanyang kapatid ay namimintas at humahatol sa kautusan. At kung hinahatulan mo ang kautusan, hindi ka na tagasunod ng kautusan, kundi isang hukom nito. Ang Diyos lamang ang nagbigay ng kautusan at siya rin ang hukom. Tanging siya ang may kapangyarihang magligtas at magpahamak. Ngunit ikaw, sino ka upang humatol sa iyong kapwa?
Don't forget, press subscribe, like, share, and press notification bell. More research to come. Enjoy watching and learning from this YouTube channel.